Hindi po ba kayo makatulog? Kaka-cellphone nyo yan. Kaya magbibigay tayo ng tips na maaari nyong gawin at maaaring makatulong sa inyo para po kayo ay matulungang makatulog at hindi napupuyat sa gabi. Number one, kapatid, magkaroon kayo ng sariling schedule. Ibig sabihin, magkaroon kayo ng limitation na ganito dapat kayo gigising sa umaga. For example, five to six A M ang gising nyo at ang tulog nyo po is around nine or ten P M o kaya eight P M onwards dapat makatulog na po kayo. Pangalawa, kapatid, maganda naman po ang mag-exercise araw-araw. Subalit, kailangan nyo pong i-limit to at least thirty minutes per day. O kaya naman po, wag po kayo mag-exercise ng two to three hours before kayo matulog. Mahirap na po makatulog pag ganyan. Pangatlo, kapatid, iwasan po natin ang pag-inom ng caffeine at pag-take po ng mga nicotine, yung mga sigarilyo. Dahil ito po ay at least meron siyang effect na at least eight hours po sa ating system na makaka-impair po ng ating pagtulog. Pang-apat, kapatid, iwasan niyo pong uminom ng alcohol sa gabi. Marami pong mga pasyente ang nagsasabi na kailangan nakakashot ng alcohol para makatulog. Ito po ay nakaka-disrupt po ng sleeping pattern ninyo. At sa gabi, bigla kayo magigising at kayo po ay hindi na po makakatulog po ng hating gabi. So, hindi rin po nakakatulong sa inyo. Panglima, kapatid, iwasan po natin ang kumain ng sobrang dami sa gabi at lalo na kung late na sa gabi or hating gabi na kayo kumakain ng gabihan. Ito po ay nagpo-promote ng maldigestion. Ibig sabihin, may chance po na hindi kayo matunawan at sumakit ang inyong tiyan. Pang-anim, kapatid, as much as possible, reviewin natin yung mga medications na ating iniinom. Particularly kung mga panggabi ito, yung mga gamot sa hypertension, sa puso, sa hika, over-the-counter na herbal product. Marami na po kasi ngayon ng mga Pilipino na gustong-gusto pong uminom po ng herbal at dahil ito po ay natural. Wala naman pong problema as long as ito po ay garantisado po ng doktor at in-advise sa inyo na ito po'y inumin. Pangpito, kapatid, kung kaya nating iwasan ang mag-nap or magpahinga or matulog ng three P M, nang sa ganun, kapatid, hindi tayo mahirapan pong matulog sa gabi. Pangwalo, mag-relax po tayo bago tayo matulog. Hanggat maaari, wala po tayong mga extracurricular activities. Hanggat maaari, tayo po nag-, nanonood na lamang sa mga music or na, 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 nakikinig sa mga music, nagbabasa, na maging part ng ating bed ritual. Pang nine, kapatid, is makakatulong din po sa inyo ang pagligo po ng maligamgam na tubig sa gabi. Dahil pag nag-drop po ang inyong body temperature, ito po ay nakakatulong sa inyo para makatulog po kayo ng mahimbing. Okay? Pang-sampu, kapatid, magkaroon kayo ng magandang environment sa pagtulog. Kailangan po yung tul-, yung kwarto nyo, walang mga sobrang liwanag, hindi po maingay, kapatid. Komportable po ang inyong kwarto at medyo may malamig at comfortable ang temperature. eleven, kapatid, hanggat maaari, magkaroon kayo ng magandang exposure sa araw or sunlight.
Napag-alaman po na ang daylight po ay isa sa mga key regulating factors para magkaroon kayo ng tamang sleep pattern. So kapag try nyo po ma-expose po sa araw at least thirty minutes for natural bright light. Kasi ito po yung nag, ay, ito po yung nag, nagbabalanse po ng ating oras ng ating katawan din, nang sa ganon, na-expose po tayo sa araw ng tama at sa gabi is ma-, malaman ng katawan natin na ito pala ay gabi na kapag po humahapon na, nang sa ganon alam ng katawan mo na magpapahinga na kayo. Pang twelve kapatid is kung kayo po ay mahihiga lamang sa inyong kwarto, kama at kayo po'y gising at least twenty minutes, hindi pa kayo nakakatulog, ang gawin ninyo, huwag niyo na pong pilitin muna. I-try niyo muna pong mag-relax, magbasa ng libro, makinig sa mga music, at iwasan niyo po yung mga i-, problema po kinabukasan. Sabi nga po sa ating Bible ay hayaan niyo mamroblema yung bukas para po sa inyo at huwag niyo pong problemahin po yan ngayon. Dahil yan naman po ipoprovide ng Panginoon ang inyong mga pangangailangan. Ito po si Doctor Vitto, ang inyong Mindoreñong.